Ang kwentong maririnig natin ngayon ay ang kwento ni Rowell at Lenlen. Sila ay magkaiba ng kultura ngunit pinatunayan nila na ang pag-ibig ay nagsasalita ng iisang wika. Si Doctor Rowell Francisco ay kilalang manggagamot sa Abadín, Spain. Sa kanyang maliit na bayan, siya'y isang tanyag na doktor hindi lamang dahil sa kanyang galing sa pagpapagaling ng mga karamdaman, kundi sa kanyang mga natuklasan sa larangan ng medisina. Marami siyang nadiskubre na mga bagong gamot, at ang kanyang pangalan ay naging pantukoy sa inobasyon sa medisina. Noong taong isang libo siyam na raan at sampu, si Doctor Francisco ay nag-aaral ng isang bagong sakit, isang kakaibang uri ng influenza na mabilis kumalat at bumiktima ng maraming tao sa Europa. Isang gabing tahimik, sa kanyang maliit na klinika na puno ng mga aklat at mga manuscript, habang binabasa niya ang isang liham mula sa kanyang kasamahan na si Doctor Enrique, isang manggagamot na naglakbay sa Africa, natuklasan niya ang isang mahalagang detalye. Isinulat ni Doctor Enrique na may natagpuan siyang halamang tinatawag na African wormwood sa ilang bahagi ng Kenya. Ayon sa kanya, ang halamang ito ay may kakayahang magpagaling ng maraming sakit, kabilang ang influenza na kasalukuyang pinag-aaralan ni Doctor Francisco. Nang mabasa ni Doctor Francisco ang manuscript ni Doctor Enrique, biglang kumislap ang isang ideya sa kanyang isipan. Kailangan kong makapunta sa Africa, bulong niya sa sarili. Hindi lamang ito karaniwang pagtuklas, ito'y isang posibleng lunas na matagal na niyang hinahanap. Agad niyang isinangguni sa kanyang mga katrabaho na sina Doctor Amir at Doctor Bibian ang plano. Nairobi, tanong ni Doctor Amir habang sila'y nag-uusap sa ilalim ng liwanag ng gasera. Napakalayo niyan, at hindi biro ang paglalakbay sa ganitong panahon. Oo, sagot ni Doctor Francisco. Ngunit ito na ang pinakamalapit nating solusyon para sa lunas ng sakit na ito. Hindi naging madali ang paglalakbay patungo sa Kenya. Noong nineteen ten, ang mga transportasyon ay limitado sa mga bapor at tren. Kailangan nilang bumiyahe mula Spain sakay ng isang barkong pampasahero papuntang Port Said, Egypt, at mula doon ay dadaan sila sa daungan ng Mombasa bago makarating sa Nairobi. Ang bawat hakbang ng biyahe ay puno ng hamon, matinding init, bagyong dagat, at mga panganib ng kalusugan. Subalit buo ang loob ni Doctor Francisco. Pagdating nila sa Nairobi, bumungad sa kanila ang malawak na kapatagan ng lungsod. Ang mga lokal na naglalakad sa paligid, nakasuot ng kanilang makukulay na damit, ay may kakaibang tingin sa kanila, isang halo ng pagtataka at takot. Mahirap makuha ang kanilang tiwala, bulong ni Doctor Bibian, lalo na kung hindi nila tayo kilala. Naglakad sila sa patungo sentro ng Nairobi habang lahat ng lokal ay nakatingin sa kanila. Doon sila sinalubong sila ng kanilang lokal na gabay na si Misma, isang babaeng matipuno at puno ng tapang. Si Misma ay isa sa iilang lokal na nagkaroon ng pagkakataon na makapaglakbay sa labas ng Kenya, at dahil dito, siya'y nakikisalamuha sa mga banyagang tulad nila.
Ako ang magiging gabay ninyo, sabi ni Misma ng buo ang loob, ngunit bago tayo makapunta sa Mount Chuchen, kailangan nating makipag-usap sa mga pinuno ng dalawang tribo, sina Chief Bell at Chief Jose. Ang Mount Chuchen ay isang banal na lugar para sa mga lokal. Kabilang ito sa teritoryo ng dalawang malalaking tribo na matagal nang nag-aaway dahil sa pagmamay-ari ng lupa. Sina Chief Bell at Chief Jose ay kilalang malupit, at hindi basta-basta nagbibitiw ng pahintulot sa sinumang nais maglakbay sa kanilang teritoryo. Malaki ang posibilidad na hindi nila tayo papayagan, sabi ni Misma, at kung ipilit natin, maaari tayong magbuwis ng buhay. Ngunit hindi natinag si Doctor Francisco. Kailangan nating subukan, sagot niya. Ang lunas sa sakit na ito ay nasa mga halamang nasa bundok na iyon. Sa kanilang unang pakikipag-usap kay Chief Bell, ramdam nila agad ang malamig na pagtanggap. Hindi ako nagbibigay ng pahintulot sa mga banyaga, ani Chief Bell habang nag-aalab ang kanyang mga mata. Ganito rin ang naging tugon ni Chief Jose. Tila walang pag-asa. Kung ipipilit ninyo, baka hindi na kayo makabalik ng buhay, banta ni Chief Jose. Ang tensyon ay bumalot sa kanilang grupo, ngunit hindi nawala ng loob si Doctor Francisco. Alam niyang hindi ito ang katapusan ng kanilang misyon. Isang araw habang naglalakad si Doctor Francisco sa isang makapal na gubat, nakita niya ang isang dalagang maganda, masayahin ang mga mata, at may mapupulang labi. Siya ay si Lenlen, ang panganay na anak ni Chief Bell. Kasama niya ang kanyang nakababatang kapatid na si Ali, at sila'y namimitas ng mga saging at berries. Nagtagpo ang kanilang mga mata, at tila huminto ang oras. Hindi maipaliwanag ni Doctor Francisco ang kanyang nararamdaman. Sino siya? Tanong ng kanyang sarili habang nakatitig kay Lenlen. Simula noong araw na iyon, hindi na nawala sa isipan ni Doctor Francisco si Lenlen. Ang kanyang ngiti, ang kanyang mga mata, lahat ng ito ay nananatili sa kanyang alaala. Kahit abala siya sa paghahanap ng lunas, palagi niyang naiisip ang dalaga. Misma, tanong ni Doctor Francisco, kilalang kilala mo ba si Lenlen? Siya'y kakaiba sa lahat ng nakita ko dito. Tumawa lang si Misma at tinutukso si Doctor Francisco. Dumating ang araw na si Misma ay may dalang magandang balita. Pinayagan tayo ng dalawang pinuno na umakyat sa Mount Chuchen, ngunit may kondisyon. Kailangan muna tayong dumaan sa isang seremonya ng paglilinis sa pangunguna ni Mari, ang kanilang tribal medicine woman. Anumang seremonya iyon, handa akong gawin, sagot ni Doctor Francisco. Alam niyang ito ang tanging paraan para makamit ang kanyang misyon. Sa araw ng seremonya, sila'y nagtungo sa ancestral hall ng tribo. Nandoon si Mari, ang tribal medicine woman, nakasuot ng tradisyonal na damit at may dala-dalang mga halamang gamot. Sinimulan ni Mari ang seremonya sa pamamagitan ng pag-awit ng mga kakaibang himig habang umiikot sa apoy.
Ang kanyang mga galaw ay mabilis at tila alon na sumasabay sa musika ng kalikasan. Ang tunog ng kanyang tinig at mga tambol ay nagdulot ng kaba sa mga banyaga. Habang nagaganap ang seremonya, muling nagtagpo ang mga mata ni Doctor Francisco at Lenlen. Isang mahiyain ngunit matamis na ngiti ang ibinigay ng dalaga, at tila may kakaibang koneksyon silang dalawa na hindi maipaliwanag. Pero lingid sa kanilang kaalaman, may mga matang nag-aalib sa galit habang sila ay pinagmamasdan. Ito ay walang iba kundi ang panganay na anak ni Chief Jose na si Capricorn. Hindi lingid sa lahat na matagal nang may gusto si Capricorn kay Lenlen. Sa ilalim ng makulimlim na langit ng Mount Chuchen, nagkakagulo ang mga tribo. Habang abala si Doctor Francisco at ang kanyang grupo sa paghahanap ng mga halamang gamot, isang lihim na plano ang nabuo sa isip ni Capricorn, ang panganay na anak ni Chief Jose. Matagal nang nakabuntot si Capricorn kay Lenlen, hindi lamang dahil siya'y nagmamahal, kundi dahil siya ang kanyang napiling maging asawa. Ngunit nang malaman niyang ang isang banyagang doktor, si Doctor Rowell Francisco, ang pinag-uukulan ng atensyon ni Lenlen, nag-alab ang kanyang puso sa selos at galit. Hindi ko hahayaang maaga siya ng isang banyaga, bulong ni Capricorn sa kanyang sarili, habang nakamasid mula sa isang malayong burol. Nagplano si Capricorn na agawin si Lenlen at pilitin itong magpakasal sa kanya. Agad niyang tinipon ang kanyang mga mandirigma at inutusan silang ihanda ang kanilang mga sandata. Kapag nakita ninyo silang dalawa, hulihin si Lenlen. Patayin ang lalaking banyaga kung kinakailangan, matigas na utos ni Capricorn sa kanyang mga tauhan. Ang mga ito'y sumang-ayon, handang ipaglaban ang kapangyarihan ni Capricorn. Sa gitna ng gabi, habang ang malamig na simoy ng hangin ay umiihip sa kampo ni na Doctor Francisco, naramdaman ni Misma ang panganib na paparating. Doctor Francisco, may masamang plano si Capricorn, babala ni Misma, habang nakatingin sa malayo. Hindi niya pababayaan ang ganitong sitwasyon. Gagawin niya ang lahat para maaga si Lenlen mula sayo. Alam ko, tugon ni Doctor Francisco, malamig ang boses ngunit matapang. Kailangan nating umalis ngayon din. Agad na hinanap ni Doctor Francisco si Lenlen, na nooy nasa isang sulok ng kampo, nakatingin sa buwan. Lenlen, hinawakan niya ang kamay ng dalaga. Kailangan nating tumakas, ngayon na. Nagulat si Lenlen ngunit nagtiwala kay Doctor Francisco. Tumango siya at agad na naghanda ng kanilang mga gamit. Sa tulong ni Misma, Doctor Amir, at Doctor Bibian, sinimulan nila ang kanilang pagtakas patungo sa ilog kung saan naghihintay ang isang maliit na bangka na magdadala sa kanila palayo sa kabundukan.
Ngunit hindi nila alam, si Capricorn at ang kanyang mga tauhan ay nakabantay mula sa likuran. Habang tahimik na naglalakad ang grupo ni Doctor Francisco sa gitna ng dilim, bigla silang sinugod ng mga mandirigma ni Capricorn. Umalingawngaw ang tunog ng mga sibat na tumama sa mga puno, ang mga sigaw ng mandirigma ay nagpatindi sa takot ng grupo. Takbo! Sigaw ni Doctor Francisco habang hinatak si Lenlen. Sina Doctor Amir at Doctor Bibian ay agad na lumaban gamit ang mga tungkod at maliit na armas na dala nila. Ang mga mandirigma ni Capricorn ay agresibong umatake, patalim ang mga sibat at palaso sa kanilang mga kamay. Mabilis silang tumakbo sa makipot na daan, pinalilibutan ng mga puno at mabatong daanan. Ang kanilang mga puso'y kumakabog sa kaba at adrenaline. Hindi tayo maaaring mabihag, bulong ni Misma, habang tinutulungan si Lenlen na makatawid sa mabatong ilog. Sa likod nila, si Capricorn ay hindi sumusuko. Habulin sila, sigaw niya sa kanyang mga mandirigma. Huwag hayaang makatakas si Lenlen. At patayin ang doktor. Tumakbo si Doctor Francisco ng mas mabilis, hinihila si Lenlen palapit sa ilog. Nang marating nila ang bangka, mabilis nilang isinakay si Lenlen at ang iba pa. Ngunit habang sinasagwan nila ang bangka palayo, isang palaso mula sa kampo ni Capricorn ang tumama sa tubig, malapit sa gilid ng bangka. Ang mga palaso ay sunod-sunod na bumagsak sa tubig, tulad ng ulan ng kamatayan. Bilisan mo, sigaw ni Doctor Amir habang isinasagwan ang bangka ng buong lakas. Si Doctor Bibian naman ay tumulong sa pagpigil sa mga palaso, hinaharang gamit ang kanyang sako ng mga kagamitan. Si Capricorn, kitang-kita ang paglayo ng bangka, ay napuno ng galit. Huwag kayong titigil, utos niya, ngunit wala nang magawa ang kanyang mga tauhan. Unti-unting nawawala sa kanilang paningin ang bangka, na ngayoy palayo na sa ilog, papunta sa kaligtasan. Habang ang grupo ni Doctor Francisco ay palayo ng palayo, lumingon si Lenlen at nakita si Capricorn na nakatayo sa pampang, ang mga matay puno ng galit at pagkatalo. Ngunit sa kabila ng tensyon at takot, hawak niya ang kamay ni Doctor Francisco, at alam niyang kasama niya ang taong tunay na mahal niya. Hindi na tayo makababalik, sabi ni Lenlen, nanginginig ang tinig. Oo, sagot ni Doctor Francisco, nakatingin sa malayo. Ngunit ligtas tayo. Iyan ang mahalaga. Nang marating nila ang kabilang pampang, bumagsak si Lenlen sa mga bisig ni Doctor Francisco, hapong-hapong ngunit masaya. Sa wakas, nakatakas sila sa panganib ng tribo at sa galit ni Capricorn. Ngunit alam nilang hindi doon natatapos ang lahat. Nang makarating sila sa Spain, tila isang bagong mundo ang bumungad kay Lenlen.
Ang hangin ay malamig at ang mga bundok ng Abadín ay nakabibighani, ngunit para kay Lenlen, ito'y isang kakaibang tanawin. Sanay siya sa mga kabundukan at kagubatan ng Kenya, kaya't ang malamig at tahimik na kapaligiran ng Spain ay tila isang panaginip na hindi niya lubos maisip. Kasama si Doctor Francisco, bumaba sila mula sa tren at naglakad patungo sa maliit na bayan kung saan siya'y kilala bilang isang tanyag na doktor. Si Lenlen ay tahimik habang tinitingnan ang paligid. Sa kanyang mga mata, napakalawak ng mga taniman ng ubas at ang mga bato ng mga lumang gusali ay tila hindi pamilyar. Sa kanilang paligid, ang mga tao'y naglalakad, lahat ay nakatingin sa kakaibang ganda ni Lenlen, ang kanyang kayumangging balat, mahahabang buhok, at malalim na mga mata ay nagbibigay ng kakaibang ningning sa maputlang kalye ng Abadín. Lenlen, hinawakan ni Doctor Francisco ang kanyang kamay. Wala kang dapat ipag-alala, narito ako, hindi kita pababayaan. Tumingin si Lenlen kay Doctor Francisco, tahimik ngunit puno ng pagmamahal ang kanyang mga mata. Bagamat hindi niya maintindihan ang sinasabi ng mga tao sa paligid, sapat na ang nararamdaman niya kay Doctor Francisco. Alam niyang nasa tamang lugar siya, kasama ang tamang tao. Subalit hindi madali ang bagong buhay para kay Lenlen. Hindi siya sanay sa wikang Kastila, kaya't madalas ay hindi niya maintindihan ang mga sinasabi ng mga tao sa kanya. Ang bawat pag-uusap ay tila isang palaisipan na hindi niya masagot. Nakatingin lamang siya sa kanila, tahimik, at inaasahan na si Doctor Francisco ang magpapaliwanag para sa kanya. Minsan, habang naglalakad sila sa pamilihan, may isang matandang babae ang lumapit kay Lenlen at nagsalita ng mabilis sa Kastila. Nagulat si Lenlen at hindi nakasagot. Agad na sumalo si Doctor Francisco. Disculpe, señora, sabi ni Doctor Francisco, no habla español. Ngumiti ang matanda, at umalis na lamang, ngunit ramdam ni Lenlen ang kaba. Paano ako makakahanap ng sarili kong lugar dito? Naisip niya. Ngunit si Doctor Francisco ay laging nariyan upang tumulong. Tuwing gabi, nagtuturo siya ng simpleng mga salita kay Lenlen, mula sa mga pangalan ng mga bagay hanggang sa mga simpleng pangungusap. Esta es una manzana, sabi ni Doctor Francisco, hawak ang isang mansanas. Mansana, bulong ni Lenlen, habang sinusubukang ulitin ang salita. Hindi madali, ngunit sa bawat gabi, unti-unti siyang natututo. Bukod sa wika, si Lenlen ay kailangang makibagay sa ibang paraan ng pamumuhay. Ang mga tradisyon at mga pagkain ay bago sa kanya, ngunit tinanggap niya ang bawat araw na puno ng tapang. Si Doctor Francisco ay laging nariyan upang ipaliwanag at turuan siya ng mga bagong bagay. Hindi lamang bilang asawa, kundi bilang gabay at kaibigan. Isang gabi, habang sila'y nakaupo sa harap ng kanilang tahanan, nilapitan ni Doctor Francisco si Lenlen at marahang hinaplos ang kanyang kamay.
Alam kong mahirap ang lahat ng ito para sa'yo, sabi niya. Ngunit naniniwala ako, kaya mo ito. At nandito ako, kasama mo. Ngumiti si Lenlen. Salamat, Rowell, mahina niyang sabi, nakatingin sa malayo. Kahit mahirap ang kanilang sitwasyon, naramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Unti-unting natutunan ni Lenlen ang kultura at wika ng Spain. Ang bawat araw ay isang bagong pagsubok, ngunit bawat araw din ay isang bagong tagumpay. Kasama si Doctor Francisco, nagawa niyang matanggap at yakapin ang kanyang bagong buhay. Di nagtagal, si Lenlen at Doctor Francisco ay nagkaroon ng dalawang anak, si Mercy at si Elvis. Si Mercy, ang panganay, ay may mapusyaw na balat at malalaking mata, namana niya ang pagiging maasikaso ng kanyang ama at ang ganda ng kanyang ina. Si Elvis naman, ang bunso, ay malikot at palatawa, namana ang tapang at kasiglahan ni Lenlen. Naging masaya ang kanilang pamilya, at si Doctor Francisco ay hindi lamang isang ama kundi isang tagapagturo sa kanyang mga anak. Itinuro niya ang mga kagalingan ng medisina at ang kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan. Pinapaliwanag niya ang mga halamang gamot na natutunan niya mula sa kanyang mga paglalakbay, lalo na ang tungkol sa African wormwood, na naging mahalagang bahagi ng kanyang mga eksperimento at ginamit bilang lunas sa maraming sakit. Si Lenlen naman ay masaya sa kanyang papel bilang ina. Itinuro niya kina Mercy at Elvis ang kultura ng kanyang tribo, mga awit at sayaw, pati na ang mga simpleng ritual ng pag-aalaga ng lupa at kalikasan. Naging balanseng pamilya sila, pinaghalo ang kultura ng Africa at Spain. Bagamat malayo na ang narating nila mula sa mga giyera at tensyon sa Kenya, hindi nawala sa puso ni Lenlen ang kanyang mga alaala sa kanyang bayan. Palagi niyang iniisip kung ano na ang nangyari sa kanyang mga magulang at kapatid. Ngunit sa Spain, natagpuan niya ang bagong buhay kasama si Doctor Francisco at ang kanilang mga anak. Isang araw, habang nakatingin si Lenlen sa malawak na tanawin ng Abadín, naramdaman niya ang yakap ni Doctor Francisco. Handa ka bang bumalik balang araw? Tanong ni Doctor Francisco. Oo, sagot ni Lenlen, ngunit dito ko nakita ang aking tahanan. Dito ko natagpuan ang pag-ibig. At doon, sa gitna ng mga bundok at tanawin ng Spain, natutunan ni Lenlen na ang pag-ibig ay hindi nasusukat sa wika o sa lupang tinubuan. Ang mahalaga, sila'y magkasama, buo at maligaya. Nagpatuloy si Doctor Francisco sa kanyang misyon bilang manggagamot, habang si Lenlen naman ay nagpatuloy bilang isang ina at tagapagtaguyod ng kanilang tahanan. At sa kabila ng lahat ng pinagdaanan nila, natutunan nilang ang pagmamahal ay ang tunay na lunas, hindi lamang sa mga sakit ng katawan, kundi pati sa mga sugat ng puso at isipan. Kung nagustuhan ninyo itong kwento at gusto nyo pa makinig at tunghayan ang iba pang kwento, paki-like, share and subscribe itong channel na ito. Salamat po.